Panoorin ang interview noong September 2023 kay Attorney Elizabeth Felasol, Legal Officer 3 ng Schools Division Office na may hawak sa kaso ng viral principal ngayon na nagpahubad ng toga na suot ng mga estudyante sa Colonel Ruperto Abellon National School, o CRANS sa Antique. Ayon sa ulat, umugat ang problema noong 2019 nang ma-reassign si Nietes sa Schools Division Office ng lalawigan ng Antique upang maibsan ang tensyon sa pagitan niya at ng mga concerned school personnel. Gayunpaman, nag-apela si Nietes sa Civil Service Commission, CSC, kung saan siya pinaboran at pinayagang bumalik sa Laua-an National High School. May direktiba rin ng Department of Education, DepEd, na pinagbabawal ang kanyang paglipat sa loob ng isang taon mula sa petsa ng kanyang reinstatement na nag-expire noong Agosto 26, 2023, alinsunod sa provision ng Omnibus Rules on Appointments and Other Human Resource Actions ng Komisyon. Kamakailan lang, naging mainit ang mata ng mga estudyante at guro kay Nietes dahil sa umano'y mental bullying na nagaganap sa paaralan. Dito na nagdaos ng protest rally ang mga estudyante, nakasuot ng itim na t-shirts at sumisigaw para mapaalis ang principal sa paaralan. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Attorney Elizabeth Felasol, inihayag niya na nabigo ang lahat ng proseso ng division sa ilalim ng grievance machinery procedure sa pagresolba ng issue kahit pa ilang beses nang nakimediate ang division para pagkasunduin ang dalawang panig. Ayon kay Felasol, ang layunin sana ng procedure ay maiwasan ang litigation o administratibong proseso. Narito ang kaniyang buong panayam.
Immediately after our attention was called, the grievance machinery procedure take its course. When around 2019, 2020, there are complete documents to show this. Okay, to give you an overview, no, to give you an overview. Since this matter involved problems on relationships, okay, the Civil Service Commission mandates us to avoid litigation tani. Di ba? Not really to go to court, not really to resort to administrative proceedings. That is why we observed, as mandated by CSC, the grievance machinery procedure. It's not a simple procedure. It's not a very short procedure. It takes months and years to process everything with the aim that to restore relationships. To restore relationships. We are mandated to comply with the time frame of the grievance machinery before we could jump to the administrative proceedings. And in that year, hambal ko gani, to some who do not understand and to some who are not aware of the grievance machinery, we